Ayan, ang cute-cute nila. Oh, sarap ng higa nila at sarap ng tulog nila magdamag. Katabi nila ang mama nila. Kaalis lang ng mama nila. Ayan, kumain. Ayan, oh, safety na kayo dyan. Di na kayo makukulit ni Jisan. Oh, ayan, naku, naglalaro. Naglalaro sila. Ang sarap ng tulog nila. Oh, pumikit na naman yung kabilang mata ng isa, oh. Oh, may muta na naman siguro yan. Oh, mamaya, linisan na naman kayo. Ayan. Oh, diba? Ang cute. Ang cute. Thank you, thank you kay Tito Michael. Ginawaan sila ng kulungan habang hindi pa namimisa ang sisiw. O, yung itlog. May bagong itlog na naman yung aking manok. Ayan, nakahanda na ito para sa mga sisiw pag namisa. Para hindi kainin ng bait. Kaya sayang yung aking sisiw, naubos. 4 na piraso, naubos lang. Ayan, titignan natin yung kulungan ng manok. Ayan, tingnan natin. Ayan, ang kulungan ng manok. Ayan. Ano na? Mukhang bago na uli. Oh, ayun oh, may itlog na naman siya oh, tatlo. Nakakatuwa yung itlog niya eh. May malaki, <laughs> may maliit. <laughs> Ngayon, kahapon, dalawa lang yung itlog niya. Ngayon, nangitlog siya uli oh. Ayun oh, may bago oh. Yung malinis, oo. Yung malinis, yun yung bago. Ayan, malaki. Yung isa, nakakatuwa eh. Ang liit. Ang liit ng itlog niya na isa. Yung ano oh, ang laki oh. Yung dalawa malaki. Dapat apat na yan. Tinuka niya. Yung una niyang itlog, tinuka niya. Oh, ayan. Oh, ano, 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 ano.
Mami, nadala mo yung isang ano?
Ayan.
Palaman?
Oo.
Kala ko nawala lang.
Ayan, pinadala ko. Oh, ayan. Oh, di ba? Yung itlog doon. Ayan, yung isa oh, ang liit oh.
Nakauwi na ba sila?
Oo. Ayan, ang liit ng <laughs> isang itlog. Yung bago, yung malinis, yun yung bagong itlog niya. Bali, ngayon lang yan siya ng itlog. Kasi kagabi o kahapon, dalawa pa lang yan. Dapat apat na yan eh. Tinuka niya. O, ayan. Ayan siya. Ayan. Hindi pa kita nabigyan ng tubig. Ano? O, mamaya.
Ayan ha. Ayan, hindi na maano yung kanyang pagka magkaroon siya ng sisiw kasi inano na, inayos na. Wala nang butas. Ayan. Oh. Uy, ang cute-cute niya, oh. Hindi na siya na ano. <laughs> Ay, takot ako, takot ako tukain. Oh, ano? Oh, cute niya. Tingin-tingin siya sa camera, oh. Oh, ganda-ganda ng bantam ko, oh. Hala, Jisan, anong gawa mo? Ano man, ano man. Oh, ang bait na, oh, ang bait na. Nagpapahipo na, hindi na siya nanunuka. Oh, ayan. Oh, anong gawa mo, Jisan? Papakain mo yan? Ha? Papakainin mo siya? Ay. Pakpak daw, oh. Kain daw kayo, oh. Oh. Pasok. Pasok dyan, oh. Kaya nila yan kunin. Ayan, tinutuka nila. <laughs> Teka. Oh, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay. May pagkain naman sila. Ayan, oh. Ayan, oh, dami. Wag, wag na, Jaden. May pagkain naman sila, pagkain, oh, marami.
Wala akong.
Gusto rin nila ng tinapay. Oh. Oh, ayan. Nahigit na. Ayan na. Ayan na.
Ano ko yung bilang kulay white?
Oh, ang dami na nila pagkain eh. Ayan, gusto mo rin? Oh.
Sa akin.
Oh, ayan, kay Kuya Jaden. Oh. Oh, ang galing. Oh, chick chicken. Chick chick chicken. Ayan, ayan. Ay, takot ako. Takot ako. Sakit kaya yan manuka. Ayan dito, oh. Tago, nakatago dito. Wag na, tama na, tama na, Jason. Tama na, kainin mo na yan. Marami silang pagkain. Ayan, dito na lang. Bye-bye. Thank you for watching.